Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yon, nandito pa rin po kami sa Nueva Ecija. Yan, malapit po kami sa Nueva Ecija Medical Center. Yun. Magla-lunch po ang Team Kabelly dito sa Miss D's Kambingan. Yun. Bago po kami umuwi. After po ng food feeding. Yun, o, mga Team Kabelly.
Hello po, mga kabeli.
<laughs> Lunch po, lunch time. Nakabusog pa nga. <laughs> Kakain, <laughs> kakain daw. Si Adama, ma, kakain tayo. O, kakain daw tayo. Yun. Kain muna po bago kami maghiwa-hiwalay. Pauwi po kasi kami ng Bulacan ni Kabelly. Tapos sila sa Arayat. Yun. Is this Kambingan. Yan, nasa highway po ito. Ay, may kambing oh. Pagapan po atay diretso doon. Ito, nasa San Leonardo, Nueva Ecija po. Yun, pili na tayo.
Pipili, yun, adobo.
Yun. Adobo. Un, ano yun?
Kambingan ba ito?
Kambingan nakalagay di. Di.
Yun, oh.
Ay, kambing yan, sigurado, no?
Ito, oh, sarap.
Saka to, balat. Yun.
Yan ang kambing.
Ayan.
Adobo.
Kambing, ate, kambing to. Hanggang saan po yung kambing?
Kaldereta po, adobo, hapukan, cricket, sote,
Hapukan. Ano yan?
Ano yan?
Exotic food.
bibi.
Ay, exotic
Exotic.
Ito yung bibi, oh.
Ano po? Ano to? Ate, ano tawag?
Cricket.
Pantitit po. Pantitit.
Ano po yun?
Cricket po, di ba?
Cricket.
O, yun.
So, ipis.
Cricket po yun. Hindi, hindi. Iba yun, di.
Yan, kapatid ng tipaklong.
Cricket yan.
Ah, kapatid ng tipaklong.
Tipaklong. O, yun. Parang tipaklong.
Ay, nanay ng tipaklong.
Kain ka nito po.
Native.
Ah, kumakain si Popo daw niya, no?
Ay, kahit ne?
Kakain daw si Popo.
Ano nila?
<laughs>
Nasa kita kami na.
Kaya, kain po tayo dito. Marami pong kumakain mga riders. Ay, ayun pa pala. May sisig pa pala dito.
Tsaka dinakdakan.
Atay
Patay balunan.
Dinakdakan, sisig.
balunan.
Yun. Dami pala.
Menudo, ampalaya, pakbet, sitaw, upo, tokwat baboy,
Hindi po ito upo, di ba? Ano, patola po.
Patola.
patola.
<laughs> Yun, favorite ko yun, patola.
Tsaka po ito saging, adobo.
Isang order na patola.
Gusto ko yun.
Ah, take out ba?
Ako, patola. Kain po.
Kain po kami.
Kain, okay po.
Order ni Cricket talaga, order niya. Oo, order sila cricket.
Yun, order ako ng kambing.
Dinakdakan po.
Anong kambing yun? Hindi, ano luto ko?
Kambing. <laughs> Luto mo.
Kaldereta.
Aldereta.
Adobo, kaldereta.
Kaldereta ako. Kapukan.
Kalderetang kambing.
Kaldereta kambing.
Ayan, kain po tayo.
Daming bikers.
Oo nga eh. Riders, di. Hindi bikers.
One, two,
Sabaw daw kapapaitan di.
eh, mga Beli, kain.
Lord, maraming salamat po sa pagkain to, Lord. Bless po yung pagkain namin, Lord. Sana po, gabay niyo po kami sa biyahe namin, Lord. Sana po ma uh, makauwi po kami ligtas, Lord.
Amen.
Amen. Kain po mga kabeli.
Kain po mga kabeli. Pakita mo yung ulam mo.
Ayun o. Tayo.
Anong ulam mo? Kulang ng ulam.
Ayun, nilagay.
Hindi.
Yung gulay. Gulay.
Isa lang ulam mo.
Sabi mo hati na lang tayo.
Ito.
Ayoko yan. Ayoko kambing. <laughs> Kala ko order ka cricket.
Hindi po, pa.
Sabi mo kakain ka eh. Oh, oh, pagkain namin oh. Ano yan sa'yo? Anong tawag yan?
Kapungan.
Ha?
<laughs> Kapungan.
Kapungan. Beef kaldereta. Ayun. Puro kambing sila.
Yung isa po,
Kain po.
Tabok. Tinapos po po siya.
Hindi ako narinig yung ano. Ay. Ay, thank you.
Iba pa yung ulam.
Sarap nung ano.
Kambing.
Hindi itong patola.
Mga kabeli, kambingan. Manami. Kaya, may pengin pang adobo. Ah. Nano yung kambing mo rin? Ayun po.
So po mga Kabelly.
Ate, wala kayong sili kalaman. Ah, sili patis. Ito, mama lagi kang maganda man yan. Mama lagi kang kwenta.
Po kami kumain, yan. Magkakape pa si Kabelly. Nagpapahinga lang po kami dito.
O kakain ka.
Yan, nakatapos na po kami mag-lunch.
Yan.
Yan. Pauwi na po kami ng Bulacan.
No. Nauna na po yung team dahil dalawa sasakyan sila.
Opo.
Pauwi sila ng Arayat. Kami naman pauwi ng Bulacan.
Bulacan po. Yan.
Thank you, Kuya Mac.
Thank you, thank you po, Kuya Mac. Yan. Salamat po.
God bless.
God bless po.